Yo, what's up mga paps? Welcome back. So for this vlog ay may mag-i-inspect nga dito sa sasakyan natin. So two days ago, eh, pinost na natin tong sasakyan natin na for sale sa may Facebook Marketplace. At nagulat nga ako at napakaraming nag-message na gustong mag-inspect ng sasakyan ko. Nagsimula na nga ang placement ko, kaya tinaon ko na lang ng weekends kasi sa nursing home lang naman ang pasok ko ngayong araw. At dire-diretso na ngayong pasok natin hanggang bumalik tayo ng Melbourne. So five days ako sa placement sa Royal Perth Hospital at sa weekends naman eh, nag-work ako sa may aged care. Kailangan natin kumayod mga paps para may pambili tayo ng plane ticket pabalik ng Melbourne. Kasi nga yung six weeks placement natin, eh walang bayad yun mga paps, O J T kumbaga. At sila nga yung unang mag-inspect ng sasakyan ko ngayong araw. Mga teenager, tamang-tama yan sa kanila mga paps. Marami nga silang nag-book ng inspection ngayong araw, mga dalawa pa mamaya. Kaya pinagsabay-sabay ko na kasi mamayang hapon pa naman yung pasok ko sa nursing home. At sabi ko nga dito kay pare, eh sige, inspect niya lang, silipin niya lahat ng gusto niyang silipin. At nag-request pa nga ng test drive. Sabi ko, sige, tirahin mo, banatan mo pare. Hindi sana ako sasama sa test drive, kaso bigla akong naisip yung nangyari dito sa Australia. Meron kasing na-news dito na for sale yung sasakyan niya, tapos yung buyer eh tinest drive. Tapos maya-maya hindi na bumalik yung buyer. At ayun na nga, tinakbo na nga yung sasakyan nung seller, kinarnap kumbaga. Kasama naman nila yung nanay nila nung nag-inspect sila. Kaso mahirap na, lalo mga bata to, baka kung anong maisip. Ayos naman daw yung kondisyon nung tinest drive. Ngayon, titignan naman daw niya yung makina. Mukhang may alam din sa makina tong bibili. Kasi ang sabi niya sa akin, may Subaru din daw siya dati, kaso nasira lang daw. Kaya sabi ko, sige, inspect mo lang para makasigurado ka. Ayun, sinilip hanggang sa ilalim. Dinapaan pa nga mga paps. Kondisyon na kondisyon naman yung sasakyan natin mga paps. Hindi, hindi tayo tinirikan simula nung nabili natin yan. At saka kaka-change oil at service lang yan ng pare nating si Edison. Kitang-kita nyo naman mga paps kung paano niya dinapaan at sinilip sa ilalim nung nagpa-service tayo. Kaya proven yan mga paps, lalo kapag service yan ni paring Edison. Napakaraming tanong eh. Gusto atang malaman lahat ng service history ng sasakyan. Ang sabi ko nga, eh, hindi naman ako yung first owner niyan. Tsaka mag-iisang taon pa lang sa akin yan. This year ko lang nabili. Anak ng pating, naubusan na ako ng English eh. May kakausapin pa akong mamayang buyer na mag-i-inspect din. Siyempre, biro lang mga paps. Sasabay natin tong si pare. Konting, you know, it's like, just like, ganon mga paps. Kasi kapag nag-English tong mga Aussie, laging may like. You know, it's like, ganon. At hindi na nga natapos yung inspection. Halatang gustong gusto yung sasakyan natin mga paps. At ang sabi ko nga, e paunahan na lang kasi ang daming mag-i-inspect din mamaya. Ang daming nagme-message sa Facebook kako. Ang deal ko nga lang sa kanila, e kukunin lang nila tong sasakyan kapag last day na ng placement ko. Kasi may one month pa bago matapos yung placement ko. Eh, alangan naman magko-commute ako mga paps para lang mabenta agad. At ayun, nag-deal naman sila agad. Hindi naman sila ganun kahirap kausap. Nag-down na lang sila ng ten percent sa presyo ng sasakyan tapos kukunin sa last day ko.